Gumawa kami ng sarili naming investigation sa loob ng Department of Education noong ako ay uh, Department of Education Secretary. May I just say na merong confidential funds na pumunta doon sa paghahanap ebidensya sa investigasyon na yon.
Ito nga eh, di ba yung binibintang kay V P Sara Duterte, yung confidential funds, eh talagang ginamit niya. Ayan oh, sinasagot niya kayo kasi marami nagsasabi diyan, bakit daw hindi sagutin ni V P Sara Duterte? Ayan po, sinasagot na kayo. Sinasagot na kayo na ginamit niya yan para malaman kung sino ang punot dulo nung laptop. Grabe yung laptop na yun ha. <laughs> Yung laptop scandal na yun, kung babalikan ho natin, ang tindi ho nung scandal na yun. So ginamit niya ho yan at napag-alaman nila na si Zaldy Co ang merong kagagawan. Ayun ang sinabi ni V P Sara Duterte, which is nireveal nga yan dati ni Senator Villanueva. Eh. Oh, dahil nga dyan, nakasuhan na kami. Shinare ko lang yung kay Villanueva. Ngayon, alam nyo na kung paano nalaman. Ang confidential funds ay talaga ginagamit yan pang spy.